Ka na! Pasok ka!
Kumain na ako.
Ay pare, si Kenji oh. Kumain ka na?
Ako. Busog pa ako.
Hindi nga. Ah, mabuti naman.
Kumain na ng Jollibee.
Pare kanina kumain ako.
Parang Kenji eh. Iyayin na.
Amar, dahan nga kayo dyan.
Makikikain kami.
Na, pahinga ko na. Pahinga ko na.
Ka? Ah, tangina. Lupit eh.
Hindi.
Jollibee, Jollibee ka ata.
Nakikilamon ako. Talaga.
Mga pares nga.
Bigyan na lang kitang dos mamaya.
Ha?
Dos.
Ah, tapat mo nga. Tapat mo nga sa akin.
Ang lubang? O global, magkano?
Banyo ko. Ano naman ko na ako.
Saan tayo uwi? Hoy! Huwag niya labas ng labas.
Ayun na nga.
Ganyan kasipag yung bata ko.
Binakali ko na ito lang.
Ayan, ito ako ah, oh.
Yan.
Oo.
Ito, sige ito. O yan, um, akin lang yun to.
Oh.
Didikit ko dito.
Ako yan ah, oh.
Eh, dito, ito, didikit ko nga dito.
Hindi na pwede, naka, nakalagay na yan dyan.
Didikit ko sa dito.
Lakas ng tama eh. Umbrella daw.
Ha?
Kami didikit.
Dito.
Huwag niya daw.
Hindi yan pwede dyan.
Mm.
Ang ligalig mo eh. Tara na, uwi na tayo.
Sisira lang yan.
Di, cellphone, didikit ko lang. Kay, ba, bigyan case.
Nano, nano,
Oo.
Ano?
nano.
Oh, mamaya.
Papatay ako ng ano, ipis.
Kuya, ako dito, baba, sabi kita mama mo babaril ka. Ate, anak mo, babaril ah.
Masama ba yun?
Oo. Masama, tao.
May asawa ka na yata eh.
Meron na yan.
Ha?
May asawa ka na ba?
Wala.
Meron na yan.
Naglul naglululo ka
Wala akong asawa?
Ang laki mo.
Pero na naglululo ka na.
Hindi.
Huwag mo tanggalin yan. Naka-sticker yan dyan. Yung ID mo nga dito na. Tingnan mo, may ID po yan eh. Yung totoo niyang pangalan. Tingnan ID mo.
Oo, ayoko na.
Tingnan na natin para nakilala ka ng mga tao.
Iatid po namin siya sa ano, sa may mental hospital.
Kaya may. Siya si...
Ay, mental hospital ko.
Dito na natatakpan.
Yung bahay ng mga dek.
Ilabas mo, labas mo, hindi makita eh.
Mm.
Tanggalin mo dito.
Mm.
Tanggalin mo nga dito.
Ba't nga?
Wala.
Papakita natin sa mga tao kung sino ka talaga.
Papatay ako ng mga lamok. Sa ipis.
Mm.
Ito, siya si Merry Christmas, Dudoy Bayot, San Pablo, Laguna.
Dudoy bay.
Ang gu- gandang lal.
San Pablo. Ano yan, libre lang yan?
Gandang lalaki ni Nano.
Libre?
Eh, ting
Ah?
Libre?
Yan?
Eh, mukhang, mukhang malaki.
Bayad yan.
Tinga.
Ba't, ba't nakalagay dyan Dodoy Bayot?
Oo, paano ko nga yun?
Tingnan tatay. Yan.
Ari.
Yan, angas, maangas yan. Alam ko ba yung ibig sabihin ng bayot?
Hindi, ikaw, alam mo yun.
Oo.
Alam mo, paano mo?
Lubak.
Ang palan, ang palan.
Hindi talaga NANO.
Bigyan mo ng sampu. Inutusan ka ba?
Walang pera pera.
Inutusan ka?
Hindi mo nga inupis yung ano ko eh.
Ano ba, please?
Pina...
If, if, if,
Agad sumupad. Eh, di mabibidyon ko.
Hindi.
Kaya ano, saan?
Hindi mo alam, nagpapatay ako ng lamok.
Ano ba? Parang Kenji. Ano yung sampu? Ang sampu.
Ay! Oh. Ali.
Ay, yung sampu.
Bentay mo na, be. Ganyan.
Ay, ay, bike mo.
Oh, wala yung nakawak eh.
Mm.
Kiss mo. Oh.
Halika.